Minsan, ang buhay parang isang silid na nilatagan ng mga talulot ng rosas. May samyo ang hanging humahaplos sa paligid na nagpapasayaw sa mga kandilang nagniningas. Tutugtog ang biyolin, bubukas ang pintong nanghahalina. Nakangiti mo itong susuungin. Pita sa mukha mo'y malinaw na nakapinta. May apoy ang iyong dibdib na umaalab sa bawat mong hakbang. Sa dako'y rubing singsing sisilip, isusuot mo sa daliring nag-aabang. Ganito ang buhay na hindi mo nais magwakas. Puno ng sigla at pagsinta na para bang araw ng mga puso o pagpapakasal. Tigib ng kulay pula. Ngunit hindi laging ganito. May mga araw na kukumutan ka ng lamig. Lamlam ang yayapos sa iyo na nanaisin mo na lang lisanin ang silid.
Magpaparamdam ang bughaw. Niyebeng sa ningas mo'y maaaring tumupok. Pipigil sa dati mong magiting na galaw at sa alab mo'y susubok. Mararamdaman mo ang pag-iisa, ang pagluluksa, ang pagkalunod, ang panimdim, dilim ng distansya, at iba pang hamong mapanlukob. Kahit ganoon pa man, sisiklab pa rin ang likas mong liyab. Sabuyan ka man ng panaghoy at kapanglawan, hindi mawawala ang taglay mong tingkad. Kaya kung nalulugmok ka at naising sumuko, yakapin mo na lang mga pagsubok, linangin ang sigya, lagi mong ikandili sa isip, ibaon sa puso. Ang buhay ay pinaghalong bughaw at pula.